kasagaran gyud kon kana bitang mag counseling ko niya labi na gyud og conflict sa banag asawa niya moingon dayon ko kanang sala sa imong bana or sa imong asawa pasaylo alam na niya moingon dayon og tubag ako lang paningkamutan pa dili lang gyud madali ako lang hinay-hinayon. Sama na, sakto ng pagkatubaga. di pagid nako sa dinoon kaya karon pa din pero naan naman na sa kong unahuna ako lang hinay-hinayan pagpaningkamot sakto dili murag sakto pero dili yun ang gusto des ginoo aura mismo or ora mismo karon gyud Muna, mo na pag-ingon gyud aning tao nga mukuyog niya, mukuyog ko nimo bisag asa ka. Ingon so sure, ako ra ba, wa ko'y kapahulayanan. May pang mga milo, kay naapay taguanan na lungag or sag. May pang mga langgam, kay naay sag nga ilang ka paulian. Pero ako, wa, gid siguro. Pasabot, naghimo ang ginoo sa iyang misyon wa magagad kung doon na ba balay, doon na ba'y taong mudawat niya, naabay lugar na iyang taugon o iyang pinuianan. Usahay kita, ng nontang alagad sa simbahan, may dayonta dayon ta, oh, ko pero ako o saning ipahilo na akong pamilya. Nga yeah, once gani nga okay na ni, asag nilang, naaramang gina ang pag-alagad sa simbahan. Ah, nindot no. E, kamorong nag din hi, labi na mo mga lektor o salmista. Ang sama ni alagad mo, tungod kay na mo mo'y obligasyon sa sa eskuela sa, sa, sa sana, pamilya. Oh, mga buangon mo. na kasagaran, nga gawas nasod, dili ni ang pagingon ingon lang sa no, pagtamay ba, pero reality ni siya. Nga, ah, ang kasagaran mo serve o simbahan, kana ra mga retired na mga 70 na uh, 60 kapin kay kining working class nila dito busy kay trabaho white time para usas pagalagad sa simbahan niya usahay sad mga bata nga mga bata mga bata inigabot ana mga 14 years old na nisugod na sad sila og himo sa ilang mga gitawag og personal nga mga paningkamot amawa na sana sa simbahan Morabitag ang atong hunahuna nga ang kalibutan gasalig nato. Unya kay gasalig man nato ato usa siyang atubangon. Nya once gani nga ma na halad sa tas Ginoo. Mga igsuon ang tinuod gid ay ang kalibutan nagsalig sa Ginoo. Apil na ta. Una, unaho na unahon nato ang Ginoo. Kay kun dili nato unahon ang Ginoo, ari kita siyawa pa Motong panahon ni Abraham sa Sodom ANG Gomorrah. Si Abraham ni sa Ginoo, Lord, unsa may mahitabo sa dako kaying siyudad? Imo bagiyong sunogon kung naa dihay 50 KABUOK nga buutan nga nagtuman sa imong sugo? Imo ba dihay sunogon ang tibuok syudad. Ingon ginoo di na po sunogon tungod sa 50 kabuok. Ingon ana kadako ang mabuhat sa taong buutan. Masave niya ang dako daghang katauhan. Yan isigig bargain si Abraham hangtod ni ingon Abraham last na lang gini Lord kung naay napu na lang kabuok ang motuo ni mo. Di mo bang sunogon? Ingon ginoo dili nako sunogon. Basta na ay napo kabuok. Sunan kana? na, kadako mahimo sa tao. Muna ningon sesos, ang imong amahan nga namatay ikaw sangyaw aron maluwas ang daghang mga tao. Luwason na nimo nga patay na mana usara sa kabuok. Pero sa imong pagsangyaw, tibuok kalibutan at least usa ka syudad ang imong masalbar nga dili mamatay dito sa kaysa bagsigi kag hilak-hilak anang imong namatay nga amahan nga lawas na lang gani na inahibilin, kana ray imog yung tanahon, kanugon sa mahimo untang bunga sa imong pagsunod nako. Muna ang ginoo, agatos yang sundon, daghan kay mahitabong nindot sa tong kinabuhi. Dinis atong parokya, ni sunod magitag ning kamot matag sunod si Ginoo kanang inyo mga donisyon kanang inyo mga kuliktang gihog diha sa atong kuan mga pamisa ato manginang gigamit para sa simbahan para sa mga kabos para sa mga projects para sa atong mga kalihukan tanawa ra god og unsay nahitabo ron sa atong parokya nya dili rasa sa atong parokya ni naka apil pagyod taghatag ngadto sa panginahanglan sa Arts apil na ang daghan kay mga parokya o mga religious communities ato gyapong napaambitan Nganoan? tungod kay wa ta maniguro lang sa atong kaugalingon Maunang, nang diri say usa ingon lord mosunod ko nimo pero muli sa kos kay mananghid ko bisan gani pag pananghid di mo sugot ang Ginoo Amo isa, ayaw na ako nagu imong gisunod mananghid pa jud ka dito, nga binuhat ra man nako ako mo isunda nindot no giligya imong tupad ing na mananghid pa kasi imong bana aron mo kuyog kang father ing Mapatian <laughs> mabatian kita sa bana ning kalakiha mao na siya pero ato nang hunaon-naon, -huna kung mo nang gibuhat tungod sa si ginoo, ah, ayaw ayaw nagpananghid. Meaning, sa pagbuhat nato sa sugo sa ginoo, dili na ta maghunahuna, unsay isulti nato sa mga tao. padayon, padayog buhat. Muna din he, kining atong giingon nga ang ginoo maayo o maluloyon, Magagad ra ni nato kon maayo ta ngadtos Ginoo og maluluyon sad sa atong isig katao. Pero kita ra magpaluoy-luoy, kita ra gyud moay murag manigoro sa atong kaugalingon ang Ginoo sad dili sad maayo, dili sad maluluyon nato. Kinahanglan kita mo buhat ngadto sa atong isig katao sa mga buhat sa Ginoo. Mao na mang hinaot ang ato untang paningkamot matag adlaw labi na sa ato mga leaders sa gobyerno o sa simbahan magbuhat unta sila dili magsigig hunahuna nga susunod tuig eleksyon na sad 2028 eleksyon na sad kinahanglan mamundo ko karon ayaw ana mga leaders trabaho mo maayo unsay ikahatag ninyo sa atong nasod ang ginoo maura sa mo palambo sa inyong kinabuhi sa sunod panahon tanawa karon unsa nahitabo. ang mga dinaog-daog kasagaran maoy nidaog atong atong midterm elections ang mga kaning gitawag natog mga banggiitan kunohay in terms of kwarta in terms of gahom an influencia nang apilde dili na ingon nga final nana. Na. Duna pay laing challenge sa mga nidaog ang challenge andam ba mong mosunod sa pagkamaayo o sa pagkamaluluyon sa Ginoo di gani mo mubuhat ana igo ramos pagdaog nya lipay na kay mong nidaog mo malusno or sad mo mura og Sodom ang Gomora masunog ra mo mawagtang sad mo spasing pagampo sa katauhan mga igsuon dad nato, ang ato mga panginahanglan ngadto sa dios ngato ang unang pagbasa naghisgot sa kalainan sa balaod nga sinulat sa tao or sinulat sa bato sinulat sa papel o ang balaod nga gisulat sa Espiritu. Ang ningon si San Pablo nga si Moises nga nagdala atong at balaod nga sinulat ni nahimong sulaw o suaw ang iyang naong ning Rajit ba ang kabalaan tungod sa iyang pagdala sa balaod nga sinulat nga nagdala man kamatayon matod pang San Pablo pero ang sa Espiritu Santo kon boto na hunaon mas suaw pagyud pero kon natong pamalandungan nganong makatutok mantang sa tao nga nagsangyaw bahin sa New Testament kaysa tao nga sama atong at Moises nga iyang tabuna ng iyang naong tungod kay ang mga tao moingon tabuni mong naong Moises kay suaw kay naon. pero karon ras nako nagsangyaw ko dire sa may tanaw niyo ni suaw akong naong wa namang gani mo maningog nga matay namang gani mo so wa masuaw oy eh. Onsa man dai ning kasuaw nga ni San Pablo ang tinuod nga kasuwao kanang espirituhanon sad ang kalag sa taong makasasala dili makaharong sa kamatuuran sa balaod sa espiritu sama nang sa una, ingon sila, ang tao nga nagsakpan, nga nanapaw, batuon hangtod mamatay. na katong sinuat, you shall not commit adultery. So, ang buhaton sa mga tao sa una, maglikay lang yun nga dili masakpan. Basta di lang yun masakpan, okay na. Para nang ayaw, pangawat, No, oh, ayaw pangawat. Ang mga awat, pation or putlans kamot. Nana. Ah, basta di lang ka masakpan, ayos. Nana. bisa ang tod ka ang atong balaod, ka nga balaod na sinuat samaan anang balaod sa drugas. O, oh, di lang ka masakpan, tago lang yun. lang, maayo lang yun ang atong pagkadil. Basta di lang masakpan. Nga naman, kay ang balaod manggod, gipatuman sa tao nga limitado ang iyang knowledge, limitado ang iyang presensya. Pero ang Espiritu Santo, kung mauna gani, muhimog balaod, ang tanang lugar sa kalibutan, iyang makita. Ang tanan nga tinaguan, iyang mausisa. So, why matago niya? siamo mo, mukundim nato. dilik dihas prisuhan nga kanang rihas, dili kanang pusas, o dili ta pusilon. Pero ang iyang tulisukog ni Rizo ang konsensya. Mabitaw na nga ang bana, kon makasa sayang iyang asawa, niya ang asawa, wa kasakop. Igabot niya si Ila, pa siya, halok-halok siyang asawa, good evening, mami, good evening, bi, ang mga bibi, na sila, hinana. Niya, kis-kis siya, gikan din siya siyang kabit. Di kasakop dayon na ng asawa. Pero ang bana, nga nahibaw, nga nagbuhat na siya ana, di na siya mahiluna. Labi na makita ang iyang asawa, kuan kayo, buutan kayo, niya nagtinarong yun. Makonsensya siya. Dili siya katutok ba? di siya kaharong sa kamatuuran nga presentar diha sa iyang kasing-kasing. The, the law of the spirit. The spirit of truth. The spirit of love. The spirit of purity. Di siya kaharong anak. Mas suwaw na siya. Kaya bisag matuog siya. Nya wai wai katulisok niya kanunay siyang mag kay makonsensya. Ngilingay mong tupad. Ing ka makonsensya karon. Pras na mga buutan kitag naong sige kitag simba ako sige jukog misa kamu sa ato mga lektor butang-butang kinag mga brunda diri kay mga buutan kay niya tinuod gyud kaha nga ang imong hunahuna wa masudli og dautan wa gyud karoy mga biases wa roy tao nga inigtan aonimo nimo makapanaway dayon ka basig na ha. ang imo rang external sign nga ang imong utok kanimang gong brunda kanang ibutang diri nga brunda nagsimbolo na nga mapaubsanon ka Nya kay mapaubsanon man, masinugtanon. Ha, ah, nya tinuod kang masinugtanon ka o masinupakon. Oy, ay na lang tanin niyo. Kusog kay mo supak-supak. Mao na ang Espiritu Santo mo'y nahibaw, anak. Munang naingon si San Pablo, nagsunod me sa Espiritu Santo o kay ang Espiritu Santo suaw man kaayo, o gasunod man sila, makatutok naman sila ang mga apostoles superior kaysa mga tao sa kalibutan. Ang pasabut ani, eh, mas ligon sila baruganan kaysa tao nga nagsunod lang sa balaod nga lumalabay. Kaya ang balaod nga gisunod sa mga apostoles, balaod man nga dili matapos. Nindot kayo nakita sad magsunod aning maong balaod samtang tumano nato ang mga balaod din his kalibutan. Layo kay tas peligro sa maanang balaod sa traffic, ang traffic light. Iniglingi ni mo, wag to'o, niya stop ka. Nya, wag to'o, mingaw kayo kay alas dos kadlaon ka ang man? mulabang ka o mohonong yod huwaton mo mugrin pero ikaw rin yung usa diya kita kay nimo ang ka kadaplin ikaw rin yung usa ang saman, mulabang o dili kung naa kay balaod sa Espiritu Santo di yun ka mulabang nanuman gitahod manimo ang sa gitudlo bisan pagway nagtanaw bisan pagway peligro tumanon nimo dili lang panahon sa naay ay magtanaw or na miligro kang madakpan kung dili tungod kay ni ila ka sa balyo sa maong balaod the spirit of the law nga para gid na skayuhan mura kag pero imo gyung tumanon kaya tong driver bus taxi nga nabalita no nga naay attach si case nga nahibilin sa iyang sakyanan nya wa gid niya hilapti gihatod niya sa istasyonan sa dihang gitawag pila to yung soda to 300,000 anak oh gihatag ngadto nya tagaan siya og gamayng pahalipay wa gid niya dawata kay gipletihan naman kuno siya obligasyon niya ang pag-uli unsa may nalimtan sa iyang pasahiro. Unsa man tong taxi drivera? malangit o maimperno, malangit yun ngano Nga naman, dili lang tungod kay mahadlok siyang silutan kung dili ni kita siya sa value of honesty. Kana bang ayaw hilabti ang dili imo. Muna sa atong tubag sa salmo, balaan ang ginoo nga atong Dios nganong balaan siya kay bisag wa pay silot niya di gyud siya magpakasala kay ang sala kontra gina niya mo nakita sa ta, labi na gid nga to, mga leaders mo ila kita nga ang sala kontra gina nato og dili ta mubuhat ana di lang tungod kay nahadlok tang silutan kung dili tungod kay di siya sugo sa ginoong. Nakita nata sa Espiritu Santo. Kasagaran, God, kung kanabitang mag-counseling ko, niya na yun o conflict sa banag-asawa, niya moingon dayon ko, kanang sala sa imong bana o sa imong asawa, pasaylo alam na, niya moingon dayon og tubag, Aku lang paningkamutan pa, dili lang gyod madali. Aku lang hinay-hinayon. Sama na, sakto na pagkatubaga. Di pagid nako sa kaya karon pa, pero naa naman na sa hona ako lang hinay-hinayan pag paningkamot. Sakto dili, murag-sakto pero dili gyod. ang gusto des Ginoo aura mismo or ora mismo karon gyudayon mo na pagingon gyud aning tao nga mukuyog niya mukuyog kuno nimo bisag asaka ka ingon des Jesus sure ako ra ba wa koy kapahulayanan may pang mga milo kay naapay taguanan nga lungag or sag may pang mga langgam kay naay sag nga ilang paulian pero ako wa gid ni siguro pasabot naghimo ang Ginoo sa iyang misyon wa magagad kung doon na basiya balay doon na bay taong mudawat niya naabay lugar na iyang taugon o iyang pinuianan. usahay kita ning nontang alagad sa simbahan may ngon ta. Oh, mo alagad ko pero ako o ning i na akong pamilya. Ya yeah, once gani nga uh, okay na ni asagdilang, di lang na aramang ang pagalagad sa simbahan. Uh, nindot no. Eh kamorong nagalagad din hi labi na mo mga lektor o salmista. Unsa man ni alagad mo tungod kay wa na wa na moy obligasyon sa simba, sa eskwela sa sana pamilya mga oh, mga buangon mo. Muna na sa na to gawas nasod, dili ni ang pag-ingon lang sa no, pagtamay ba, pero reality ni siya. Na ang kasagaran mo serve og simbahan, kanarag yung mga retired na mga 70, uh, 60 kapin, kay kining working class nila dito, busy kay trabaho, white time, para usas pag-alagad sa simbahan nya usahay sad mga bata nga mga bata mga bata inigabot anang mga 14 years old na nisugod na sad sila og himo sa ilang mga gitawag og personal nga mga paningkamot amawa na sad sa simbahan mura bitag ang atong hunahuna nga ang kalibutan gasalig nato kunya kay gasalig man nato ato sa siyang ato bangon nya once gani nga ma-secure na halat sa tas ginoo. Mga iksoon, ang tinood gidi ay ang kalibutan nagsalig sa ginoo. Apil na ta. Mauna, unahon na unahon nato ang ginoo. Kaya kung dili na to unahon ang ginoo, ari siyawa pa doon. Motong panahon ni Abraham sa Sodom ang Gomorrah. Si Abraham ni sa ginoo, Lord, unsa may mahitabo sa dako kayong siyudad. Imo bagyong sunogon kung naa dihay 50 kabuok nga buutan nga nagtuman sa imong sugo. Imo ba ding sunogon ang tibuok siyudad? Ingon ginaodi nako na sunogon tungod sa 50 kabuok. Ingon ana kadako ang mabuhat sa taong buutan. Masave niya ang dako daghang katawhan. Yan ni sigig bargain si Abraham Hanto ni Ingo Nagis Abraham, last na lang gini Lord, kung naay napu na lang kabuok ang moto o di mo, di mo bang sunogon? Ingo ginoo, dili nako sunogon. Basta na ay napu kabuok. Sunan ka na, kadako deg mahim mo sa tao. Muna ni Ingo Jesus, biya ang imong amahan nga namatay ikaw sangyaw aron maluwas ang daghang mga tao. Luwaso na ni mo nga patay naman na mana, usara sa nakabuok. Pero sa imong pagsangyaw, tibuok kalibutan, at least, usa ka syudad ang imong masalbar na dili mamatay dito sa imperno. Kaysa magsigi kang hilak-hilak anang imong namatay nga amahan nga lawas na lang gani na inahibilin, kanaray imog yung tanahon, kanugon, sa mahimo untang bunga sa imong pagsunod nako muna ang ginoo agatos siyang sundon daghan kaay mahitabong nindot sa atong kinabuhi dinis atong parokya ni sunod magitag ning kamot matag sunod sa ginoo kanang inyo mga donisyon, kanang inyo mga kuliktang gihog diha sa atong kan mga pamisa atau manginang gigamit para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga projects, para sa atong mga kalihukan. Tanawa ra gud og unsay nahitabo sa atong parukya Nya dili sa atong parukya ni naka apil pagyud taghatag ngadto sa panginahanglan sa Arts Diocese. Apil na sad ang daghan kay mga parokya o mga religious communities ato pong napaambitan. nganoan tungod kay wa ta maniguro lang sa atong kaugalingon mao nang diri say usa ingon lord musunod ko nimo ni pero muli sa kos amo kay mananghid ko bisan gani pag pananghid di mo sugot ang Ginoo amo iya ayo na ako nagu imong gisunod mananghid pa jud ka didto nga binuhat ra nako ako mo sunda. Nindota, no? Ngiligay imong tupad. Yung namananghid pa kasi imong bana aron mo kang father. Hindi ako, no? kita sa bana aning kalakiha. na siya eh. Pero arato nang una naon, mo nang gibuhat tungod sa si ginoo, ah, ayaw nagpananghid. Meaning, sa pagbuhat nato sa sugo sa ginoo, dili na ta maghuna-huna unsay isulti nato sa mga tao. Padayon, padayon buhat. Muna din he, kining atong giingon nga ang ginoo maayo o maluloyon, mag rasad ni nato kung maayo ta ngatos ginoo o maluloyon sa, sa atong isig katao. Pero kita ragyo magpaluoy-luoy, kita ragyo mo ay murag maniguro sa atong kaugalingon ang Ginoo sad dili sad maayo dili sad maluluyo nato kinahanglan kita mo buhat ngadto sa atong isig sa mga buhat sa Ginoo mo na manghinaotang ang ato untang paningkamot matag adlaw labi na sa ato mga leaders sa gobyerno o sa simbahan magbuhat unta sila dili magsigig hunahuna nga susunod sunod tuig eleksyon na sad 2028 eleksyon na sad kinahanglan mamundo ko karon ayaw ana mga leaders trabaho mo maayo unsay ikahatag ninyo sa atong nasod ang Ginoo maura sa imo palambo sa inyong kinabuhi sa sunod panahon tanawa karon unsay nahitabo ang mga dinaog-daog kasagaran maoy nidaog daog atong atong midterm elections ang mga kaning gitawag natog mga banggiitan kunohay in terms of kwarta in terms of gahom and influencia nga pilde dili na ingon nga final na na do na pay laing challenge sa mga nidaog ang challenge andam ba mong musunod sa pagkamaayo og sa pagkamaluluyon sa Ginoo di gani mo mubuhat ana igo ramos pagdaog nya lipay kay mong nidaog mo malusno orsad mo mura og sodom an gomora masunog ramo mawagtang sad mo